Hi guys, ang ingay ano. Nakakatamad mag-vlog, sa totoo lang, natatamad ako. <laughs> Hello guys, how are you? Kamusta? Happy Valentine's Day. So, I'm doing my uh, comeback video <laughs> again, Valentine's Day. I would like to shout out first, Ma'am Malu Aguirre. Hello, Ma'am Malu. <laughs> So, kasi the other day, uh, we had a talk, ano, nag, uh, nag-video call kami. Meron lang siyang kinoncern na importante, no, tungkol sa kanyang life, no, tungkol sa kanyang mga plans. Anyways, shout out to you, Ma'am Malu Aguirre. I'm waiting for your, ano, <laughs> for your update, okay? Diba? Ang hirap mag-vlog. Ayan. Ano nga ba ang dahilan bakit ang tagal ni Mami Park mag-vlog? Tinatamad ako, napapagod ako, ang dami kong uh, mga hinaharap na uh, stresses, yes. Pero natural naman yun eh, nasanay na ako. <laughs> Sabi nga ng best friend ko, malalagpasan mo din yan, ikaw pa ba? No? Ayan. So kasi I also went through, um, pa- sasabihin ko ba ng personal? Siguro it also, uh, it also the reason kung ba't hindi ako ganun kaano, kasi my, my annulment is already started. So, it take more of my emotional, siguro ganon. Uh, I, I was, I was bothered all the time. So, yun lang yung pwede kong sabihin tungkol doon. So, yun. Aside from that, um, last Saturday, first week ng ano, first week, uh, patungo ng second week ng ano, uh, first week, kasi second week pa lang naman yun eh, ng February, uh, finally we decided na si Lola Park ay uh, mag-close na. Kasi, uh, ang unang reason dyan is um, yung happiness ng lola nyo. So, pangalawa na lang yung financial. Kasi, si Daddy Park, ayaw naman niya na umalis. Ayaw naman niyang, ayaw niyang umalis dun si Lola Park until na magkaroon kami ng sariling bahay, na makapagpagawa kami ng bahay. But the problem is, kasi si Lola Park nyo, it's not healthy anymore to, to her. Diba? Una, dad ang Lolo Park, diba? So, dumating dun sa point na si Lola Park nyo din napapagod na, and then also si Kauri, yung sacrifices ni Kauri, dahil syempre pag ganon-ganon siya, dahil merong responsibilidad si Kauri sa pamilya, lalo na pagdating sa mga household, no? Kasi siya sa bahay, and then ganon-ganon pa siya. So, when, when we learned about it, kung ano yung mga effects, kung ano yung mga ano, uh, mas mabigat na dahilan para hindi na mag-hold on sa tindahan doon sa kay Lola Park, we came up to the idea na we close it na lang. Kasi nga, si Lola Park nyo kasi, nakikita ko rin na siguro hinihintay na lang din niya kami talaga. Kasi, nung una, nag-recommend na si Lola Park, sabi niya, hindi naman masyadong kumikita ang tindahan. Uh, alam naman natin yan, di ba? Ever since na binlog ko, na hindi ginawa yung tindahan na yon for business, ano, for business gain or for profit gain. Uh, ginawa iyon kasi para magstay ang Lola Park niyo sa akin, and also para So, nawala ako kasi kumatok si Kia, si Kia. So, uh, yun nga, no? To stay si Lola Park kasi gusto ko nakikita ko siya. Alam niyo naman kung gaano ko kamahal si Lola Park. But I know, I know, and I see to her na siguro hinihintay na lang niya talaga yung decision ko. Kasi nirecommend na niya noon pa na anak, uh, isara na lang kasi unang-una nakakapagod na wala namang, hindi siya nag-aakyat ng sales. And sabi ko, hindi naman kami after doon. After kami na meron kang ma- ma- ma-stayan, and after kami na ha, habang may, habang nag-i-stay ka, ay may napagkakalibangan ka. But, uh, yun nga, uh, de, umokay lang si Lola Park kasi nung nag-decide ang daddy, ayaw ng daddy umalis si Lola Park. But we came to the point na talagang, kasi hinayaan ko na si Lola Park, sabi ko, kung magsasara ka, magsara ka, kung kailan mo gustong, ano, gawin mo na yung gusto mo. Kasi alam kong doon na siya sa edad na yon na dapat ginagawa na niya yung gusto niya, yung magiging komportable siya. Unang-una sa lahat, yung happy siya. Hindi naman sa hindi siya happy na handito siya sa akin. It's just that, uh, it doesn't work that way to her, yung setup. No? Siguro kung uh, inilagay ko si Lola Park nyo na kasama namin na nasa bahay, tapos may bahay kami na matino, na ma-accommodate kaming lahat, siguro it would be good, no? It turned out good. Ang ingay. Pero, hindi yon ang nangyari, no? And I'm so, I'm not so happy. <laughs> Kasi wala si Lola Park nyo, hindi ko siya lagi nakikita. Iba kasi yung kahit hindi ako madalas nagpupunta dun sa kabila, alam ko nandun lang siya. Yun, at yung pag naglalambing siya ng kung anong gusto niyang pagkain. So, mas nasasaktan ako na, na <laughs> wala siya kaysa dun sa nagsara ng tindahan. Kasi talagang inano na namin sa sarili namin ni Daddy Park na hindi naman talaga yun mag-aakyat. However, it also a burden when it comes to uh, when it comes to sa upa. So sabi namin, ililipat namin siya dito sa bahay namin, tapos merong bagong gawa na bahay sa katabi namin na uh, pwedeng tiran, bago. Kumbaga ba, magmo-move kami ni Daddy Park, yung si Mami at saka si yung mga bata kasama niya. Kasi hindi naman pwede si uh, si Lola si Lola Park nyo na sa taas matulog. So doon siya matutulog sa baba kung saan din kami natutulog. And then magmo-move kami sa kabilang bahay para kami yung mag-a-adjust. Para malapit siya sa C R kasi si Lola Park kung sakaling pumayag siya. Pero ang Lola Park niya, ayaw niya. Ayaw niya. Pasensya na sa ingay, ayaw niya. Kasi unang-una, sabi niya, mas magandang makatipid ka para makapag-ipon kayo ng pera nang sa ganon ay makapagpagawa na kayo ng bahay. Pangalawa, Hindi na ako masaya dito kasi uh, yung mga senior daw na mga kasamahan niya nandoon sa uh, bunsuran, doon sa dati niyang pinanggalingan. So sabi ko, saan ka titira? Sabi niya, yung kapatid ko kasi na si Marvin, yung bunso namin, yung lagi kong kasama dati yung may Tora-Tora. Meron siyang kine-caretaker na bahay na napakalaki. So may extra room doon. So may kwarto pa yon ha, in fairness. Mas, totoo, mas comfortable sila, yung tirahan nila libre pa compare sa akin na maliit, nangungupahan. And then, uh, pwede naman daw siya doon. And then, uh, makakatipid kasi walang bayad. So, I, ha- I have to talk sa hipag ko. Actually, yung hipag ko kasi ang kailangan kong kausapin. Kasi syempre, may kasama siyang biyanan. So, ang gusto ko lang na maliwanag na hindi nila pababayaan si Mami. At syempre, ako nandito pa rin to support financially, di ba? So, tuwa naman ako sa hipag ko kasi sabi niya, ang ipangangako ko lang sa'yo, ate, hindi ko pababayaan si Mama hab- habang nasa amin siya. Uh, kung ano ang meron kami, pagsasaluhan. Uh, wala sa aking problema. Sabi ko naman kay sa aking hipag na si Liza, uh, si Mami naman, hindi naman yan yung katulad ng ibang mga biyanan na ultimo paglalaba mo, pinakikialaman. Ultimo kung papaano mo linisin ang bahay, pinakikialaman. So sabi ni Liza, ay oo nga ate, kasi nakasama ko na rin siya doon sa bahay ni nung ate ko. Na, nung si ate kasi nasa Taiwan pa before. So, doon sila nakatira, nagkasama-sama sila. So, alam niya. So, sabi ko, ah, uh, heto lang ako to support. So, nag-usap kami. So, yun ang naging magandang setup. So, nagpakabit ako ng internet agad doon kasi gusto ko pag tumatawag ako kay Lola Park, nasasagot niya, hindi yung mga mukha silang alien kapag ka nasa video call. At kung may emergency, agad-agad makakatawag sila, ganyan. So, nagpakabit na ako ng internet doon at uh, successful na may internet na. So, she started living there, magwa one week na. No? So, kaya sobrang happy ako kasi happy siya eh. Sabi niya, okay ako dito, masaya ako dito, ganyan. Actually, sabi nga ng Daddy Park, ang kinaalala ko lang naman, alam kong gusto niya ng freedom. Ang inaalala ko lang naman is baka mamaya magkaroon na naman ng family problem, dadaing na naman sa'yo, and then tayo na naman mag-a-adjust, maglalabas ng pera, mag-spend ng pera, ang laking pera ang nais, na nailabas natin para isettle siya. So kaya, nung sinettle namin siya before, eh, almost two hundred thousand all in all yung nailabas namin para lang ma-set up siya ng maayos dito. No? However, it didn't turn out well and uh, it didn't turn, it didn't work out.
Magkano isang ganun na Milo?
Ayan. So, pasensya na guys ha, pagkaputol-putol. Kasi syempre may bumibili, diba? So, yun nga, it didn't turn out well. So, it's more of the reason is yung, yung freedom and comfortability ni Lola Park ang kinonsider natin. So, it's really painful to me to see na kailangan na naman niyang malayo sa akin. <laughs> Kasi if I could only, uh, pwede naman eh, pwede ko, pwede, kami nga yung mag-a-adjust eh. Kakausapin ko na nga dapat yung, yung katabing bahay na ginagawa, na magmo-move kami doon kasi nga gusto namin si Lola Park nandyan. But syempre, kinonsider ko din kung ano yung mas makakabuti at gusto ni Lola Park nyo. Plus the fact na namimiss din niya si Princess. Although, uh, natatanaw na lang niya si Princess from uh, sa school, ganyan. Kasi yung ina medyo nagmamatigas, no? Parang ayaw niyang, ayaw niya na lalapit kami sa kay Princess, ganyan, something like that. So, may mga, uh, may mga personal and uh, family issues na hindi ko naman po pwedeng i-tackle dito. So, that is the reason behind it, why we have to close it, no? And uh, yung mabilis lang yung naging settle, settlement namin. So, I talked to the landlord and sa totoo lang, mas maaga pa nga kami na umalis kasi uh, itong February, uubusin na lang yung ano niya, yung hindi, hindi kasi sa kontrata kasi wala kaming cash out kapag ka ayaw mo na. So, i-consume mo talaga yung remaining, no? And then, uh, nilipat namin yung Ace Ice Cream dito. So, yung mga shelves nandun sa bodega. Saka ko na lang kayo ipapasyal kasi sobrang gulo talaga. Hindi pa maayos and uh, yan ang ating goal ngayon na magpupuno at maglalaman tayo ng tindahan. Yung uh, Ace ay nandito din. So, ang dami kong ice cream <laughs> ano dito. Ang dami kong Ace ano dito, Ace chiller. Halos tatlo. Isa yung ginagamit dito, ginagamit din dun sa kabila, yung isa open, tapos yung kay Lola Park na nanggaling, andyan. Hindi namin binubuksan pa kasi hindi pa naman kailangan. So, yung ano naman, kinausap, kinausap ko yung, yung isa sa nagdi-deliver sa amin ng Ace Ice Cream na sabi ko, pwede nang i, pwede na i-pull out. Eh sabi niya, kung gagamitin mo pa, since naman binigay yan sa'yo ni, hindi literal na binigay ha, talagang ipinano sa akin ni Ace yun. Eh, hayaan mo muna dyan. Eh, kung gamitin mo, gamitin mo, wala namang problema. At umo-order ka naman. So, yun. Kaya ang dami namin chiller, no? And then, yung kay Selecta naman, yung nagpaalam ako dun sa, ano namin, dun sa dealer namin na sabi ko, papaubos ko lang dito. So, pinaubos ko dito kasi bawal ako mag-Selecta dito eh. Kasi nga, meron tayong pasaryo na may Selecta. And then, yung free, yung chiller, pinakuha ko na lang, pinapull out ko na. So, meaning wala, o ano na talaga doon. Malinis na, wala na. Nakaset up na, nakaayos na. So, yun, no? <sighs> Iyak pa ako. <laughs> Ala lang kasi, alam nyo, mahal na mahal ko si Lola Park nyo. Kasi, ah, magulang ko siya syempre, di ba? So, mahirap. Alam nyo, bago nga siya umalis, nung gabing matutulog na siya talaga doon, kiniss niya ako. <laughs> Niyakap niya ako, sabi niya, anak, thank you, ganyan.
Alam niyo kung kaya ko lang ibigay ngayon, lahat yung deserve ng Lola Park no, ngayong pagtanda niya. Bibigay ko talaga. Kaya lang kasi ako lang mag-isa lahat. Lahat-lahat halos ako lang mag-isa. No? Financially. And, um, yun. So, kaya, okay lang naman, pwede naman namin siyang dalawin. Sabi nga niya sa akin, anak, uh, kung kailangan-kailangan mo na magbabantay kasi kung may importante kang lakad, tawagan mo ako at pupunta ako. No? Kasi, uh, tulad niyan, uh, ang, ang, ang aming next hearing ay May four, no, sa annulment. So, wala naman akong tindera. So, yun, no? Ay, ano? Kasi, so, yun lang. Yun ang kwento nun, no? Yun ang kwento nun. Namimiss ko si Lola Park kahit anytime pwede ko naman siya tawagan. Ayan. So, yan ang ating half ng video. So, ang next naman na ating pag-uusapan ay mga dahilan kung bakit tumumal ang ating negosyo. No? Actually, tumumal lang. Hindi naman yung talagang sagad na sagad. Okay? So, <laughs> mag-aano muna ako, warm up muna ako kasi bumabalik na naman yung mga emotions natin na kinikip natin. <laughs> Siguro sabi niya, Mami Park, ano ba naman comeback yan? <laughs> Iyak. <laughs> Drama. No, pasensya na kayo guys ha. I just want you to understand why ganun ako. Kapag ka meron ako mga emotional na pinagdadaan. Actually, yung pagdating sa financial, <laughs> oh, ala akong ano dyan eh. Ang, ang mas, ang weaknesses ko kasi yung, yung family, yan, yung sa emotional. <laughs> Mahina ang ano ko kapag ka, lalo na pag mahal na mahal kong tao. So, kaya, it's really, ano, hard for me. Actually, bago ako mag-attend ng hearing, first, ng first hearing ko, uh, gusto na ni Lola Park, uh, hindi, ang ginawa ko, sabi ko, Mami, pagkatapos na ng hearing ko, saka tayo, no? Kasi madali naman ang magligpit. Kasi may sasakyan naman gagamitin sa paghahakot, madaling maglinis, kasi andyan yung hipag ko, andyan si Marvin, andyan ako. No? So, kaya, andyan si Daddy Park. So, kaya, madali lang. It, it can take only one day, sa totoo lang. Kaya lang, uh, mas gusto ko na andyan, andyan pa siya, pag ba, tatapusin ko muna yung, pinatapos ko muna muna yung first hearing ko. So, kaya, emotional ako. So, patong-patong na emotion, emotions. No? So, siguro sasabihin niya, Mami, ang tapang-tapang mo pagka yung, pagka yung mga sablay na mga <laughs> ano-ano, ganyan, ganyan, ganyan. I admit, ang weakness ko kasi, ano, ang weakness ko kasi si Lola Park niyo, tsaka family ko, mga anak ko, si Daddy Park, best friend ko, yan, yung mga malalapit na tao sa buhay ko, sila ang strength ko din. So, kapag ka may mga hindi, hindi magandang mangyayari o nangyayari, na ang dali kong ma-carried away. I don't know, I'm too emotional na etong patanda ko na to. Parang, sa totoo lang, no, what I've learned in life is, pag umiidad ka na talaga, peace of mind na lang talaga ang gusto mo. Ayaw mo na basta sasangkot sa mga issue, gulo, kung ano-ano. Gusto mo peace of mind, no? Okay, sige, ano na tayo?
Ayan. So, ano ba yung mga dahilan, no? Bakit bu-, ah, ah, nagkaroon ako ng konting financial struggles? Unang-una, may mga obligations ako. But the thing is, syempre, because of our bread and butter is business and wala naman akong nakukuhang, alam niyo naman yan, na financial support kay Daddy Park, no? Kung magkaroon man siya ng perang konti, eh yun ay binibigay na lang niya sa akin, ginigift na lang niya sa akin, and then items na lang yung binibigay niya sa akin. But, uh, it's not, it's not the issue talaga sa totoo lang. Kasi okay naman eh, maganda naman sana ang sales. But the problem is, isa sa mala-, maging, naging malaking dagok is unang-una ay yung, ah, pagkakaroon ng mga kalaban, no? Pagkakaroon ng mga kalaban. Ah, not only inside the subdivision, but syempre, yung mga nagtatayuan ng mga store chain na mura din ang kanilang mga ino-offer. So, recently lang, this January twelve, ay merong nag-open na O-Save. Medyo, ah, malayo pa din, pero palapit sila ng palapit, no? So, may nagtayo na naman ng O-Save. So, kaya ang mga tao kapag sumahod at may pera ng mga limandaan, isang libo at mag-grocery, at lalo kung may mga motor sila, kasi uso na ngayon ang motor, marami na ngayon ang, ah, mga, ah, pamilya na may mga motor. So, tinatakbo na nila, mabilis lang, no? So, kaya hindi kami ganun basta ka first priority. Plus the fact pa na may mga nagtayo pa na mga maliliit na tindahan na bumibenta din ng, imagine niyo ha, nasa five K din. Sometimes ten K din ang nawala sa sales ko, no? Paminsan, paminsan-minsan. Imagine that. Ayan. So, pangalawa, ito isa sa pinaka, pin-, naranasan kong pinakamalaking dagok sa pagtitindahan ay ang maging available sa mga ibang sari-sari store ang sigarilyo na walang sin tax, yung illegal. Hindi sila peke, pero illegal. Ibig sabihin, hindi nagbabayad ng tax sa gobyerno, hindi rehistrado. So, they make it available in the market, no? Ha, ang pinupunteriya ng mga yan ay yung mga maliliit na tindahan. So, syempre, sa sobrang mura niya, halos half ang maititipid ng, ng isang may bisyo ng sigarilyo. So, syempre, yun ang kanilang kinakagat. So, ito yung nasasaktan ako kasi ang dami nagtayuan ng mga sari-sari store na maliliit at yung iba established na. And then they make it available sa kanilang tindahan. No? So, syempre kami na malalaki na may mga consignment sa, sa mga company ng sigarilyo like fourteen M and P M F T C, apektadong apektado kami. So talagang nirereklamo ko talaga yan sa ahente na ano ba ang aksyon nyo? Bakit gu-, ba't ayaw gumawa ng aksyon para magkaroon ng entrapment, entrapment, ng magkaroon ng, ah, ng huli, yung talagang ise-set up na mahuli lahat ang mga mag-aano niyan. So, pasintabi ha sa lahat ng mga, kung naririnig man to ng mga kasari ko na malapit sa akin dito, pasensya na kayo. Why? I'm totally against that. Why? Kasi napaka-unfair sa aming mga tumatalima sa gobyerno pagdating sa tax at pagdating sa permit. Tapos kayo, bigla kayong susulpot, and then, pag sumulpot naman kayo, ni barangay permit, wala kayo. And then, ang worst pa, nagbebenta pa kayo ng mga illegal na sigarilyo. No? So, asan ang hustisya doon? Di ba? Asan ang hustisya doon? So, talagang sinusulong ko talaga na magkaroon ng entrapment when it comes to that. Di ba kayo naka, ano, kung gaano araw-araw kaming nabubwisit ni Daddy Park? May mga customer dito. Minsan, di pa namin regular customer. Paminsan-minsan lang bumibili dito. Pupunta dyan. Mami, pasindi. Kasi ako okay lang naman magpasindi sila. Pero yung magsisindi tapos R G D ang kanilang sigarilyo, tapos minsan dyan pa tinatapon sa harap, doon nakakainis, doon nakaka, nakakainsulto. Tulad kagabi, may nasag, may kahapon may nasagot na akong bata. Kasi naubusan pala ng, naubusan ng ano yung karga yung lighter namin. So sabi niya, pasindi. Sabi ko, sige, sindi ka lang dyan, nak. Tapos sabi niya, mami, walang ano, wala, ayaw sumindi. Tapos nung makita ko sigarilyo, R G D. Sabi ko, eh wala na, kung wala, de wala. Eh unang-una, R G D pa sigarilyo mo, saan mo binili yan? De doon ka sumindi kung saan mo binili. Eh bawal yan. Sabi ko, grabe naman kayo. Sa iba nyo na binili, peki pa, eh, uh, illegal pa. Tapos sa akin kayo magsisindi. O di nakakibo yung bata, no? Hindi nakakibo. Kasi talagang nakakainsulto, nakakagalit, di ba? So, kayong mga maliliit at tayong mga lahat kasari, wala na tayong i-excuse. Kaya yan tinatangkilik kasi you, way, you make it available to your store. So, syempre tatangkilikin. Kung, kung hindi available, edi ang tatangkilikin yung legal. Di ba? Oh. So, kaya nakakaasar. Ang araw-araw dito, araw-araw, R G D, R G D, Tumon, mayroon pang mga sinasabing kung ano-ano pa na mga sigarilyo. So, talagang grabe guys. Hindi ba kayo maniniwala na si Mami Park, pagdating sa fourteen M or sa mga products ng Camel or kung sa inyo J T I ang nagbibigay sa inyo, Mighty Camel, Winston, alam niyo po ba na nakaka twenty thousand ako dyan every two weeks. Ngayon guys, every two weeks, hindi man lang umabot ng ten thousand ang sales ko sa sigarilyo. Ang dami kong tira. To the point talaga na nagsasabi ako sa ano na hindi ko mababayaran kasi talagang napakatumal. Ma-, ma-, mapeperhisyo ang budget ko sa bigas, budget ko sa ice cream, budget ko sa groceries. Kasi ipaluluwal ko sa inyo nang hindi ako nakabenta. Ah, saan yung aksyon nyo na sinasabi nyo, nagagawa nyo ng paraan na yung mga magganyan. Sabi ko, manghuli kayo kahit saan, mag-random kayo. Kasi, ang hirap eh, di ba? Lumalaban ka ng patas, hindi ka makalaban ng patas kasi may mga, kung alin pa yung mga hindi mga legal ang negosyo, sila pa yung mga matataas, malalakas ang loob, magbenta ng illegal. So, yun ang isa sa mga, ang pangalawa sa reason kung bakit. Actually, yan lang yung dalawang reason na yan, ang dahilan.
The rest, mabili naman. Wala naman akong problema sa lahat ng items <laughs> namin. Groceries, mabili lahat. Mabili yan. Pero dahil malaki ang inaakyat na na sales ng sigarilyo at ng at ng yun, yung nabawasan nga dahil nagkaroon nga ng nagkaroon ng kalaban pati. So, for me, mas ma, ma, maano talaga, masasaktan talaga ang sales. Di ba? Masasaktan talaga ang sales. So, kaya, ang hirap na ano, na kung naiintindihan lang nila, naiintindihan itong mga maliliit na, na to, no? Ako, ready, ready na rin ako. Na, mas gusto ko magkaroon ng tax mapping. Nagpunta nga dito yung ano eh, nagpunta nga dito yung munisipyo eh. Alam niyo po ba, ang mata nasa amin lang. Dito lang. Dito lang mismo sa aming establishment, ang mata nasa amin. Nag-check ng fire, no? Nag-check ng fire. At usap kami ni Butika. Sabi ko, lahat, no, kasi nasa bahay ako eh, nung nagdumating yung mga ano eh. Sabi pa nga ni Daddy, kala daw niya mga taga-immigration kasi naka-uniform. Sabi ko, lahat ba ng mga tindahan chinek? Sabi ni, sabi nung taga-butika, feeling ko ma'am tayo lang. Ganon sila ka ano. Sabi ko, bakit tayo lang? Eh, hindi lang naman tayo nagnenegosyo. 'Di ba? Ay kung tutuusin, okay lang naman na isama mo kahit papaano paminsan-minsan yung meron kang, meron kang tindang gasolina, meron kang tindang kalan, meron, okay lang naman, lalo kung property mo naman. But the thing is, kailangan pa rin yan ng permit dahil yaan ay magkukos ng sunog. So, na-check ba lahat? Diba? Chinek ba lahat ng tindahan? Yun ang tanong. Diba? So, Mami Park, bakit ang init-init ng mata mo sa aming maliliit? Baka yun ang isipin na, ano? Bakit ang init-init ng ano namin? Eh, mas malakas ka naman sa amin. Kami, makaamot lang naman kami, ganito, ganyan. Hindi yun yung point. Dahil ang batas ngayon, mahigpit pagdating sa tax. Siyempre, poprotektahan namin ang aming interest pagdating sa negosyo. Nagpakaligal ako kahit maliit pa lang ako. So, dapat magpakaligal ang lahat, di ba? Too unfair, di ba? So, makaka-relate lang sa akin ang mga negosyante na katulad ko ang sitwasyon na nagpapaka, uh, hanggat maaari ay tumatalima, no, sa legal na paraan. Tapos, may susulpot, mga akala mo pa kung sino, eh, hindi naman legal. Tapos, may guts pa magbenta ng illegal, di ba? So, yun lang yung ano, yun lang yung message ko talaga, no? So, tamaan, wag magalit, no? Bato-bato sa langit, tamaan, wag magalit. Real talk lang ako, di ba? Real talk lang talaga ako. Imagine, ah, baka sabihin na, eh, natural lang na ano kasi, mas, kasi malaki ka, ganyan, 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 ganyan. Malaki, maliit, pag batas ang ating pinag-usapan, you are required. You are Or you must register. No? Yun ang batas. Dapat yun ang sundin. Okay? At kung hindi mo man kayang sundin, ala namang problema. But at least man lang sana, huwag ka naman magbenta ng illegal. Diba? Yan lang. <laughs> Kaya ako taas na ako eh. Ay, bakit? Ha? Bakit? Hmm. Ay. Ano? Yun. So, pagtapos ng video na ito, magbablog ako ng about B I R. Kasi mas gusto ko na na maaga na mapanood ng mga uh, ka-taxpayer natin uh, yung mga bagay-bagay na mga iba pang information, no? So nga pala, uh, dumating na yung ano ni Ma'am Irene sa akin, yung ginawa niya sa akin na inventory list and sworn declaration, yung copy ko, binigay na niya sa akin, at hindi ko pa nabubuksan. <laughs> Nasa, nasa flash na ano, no? Eh, babayaran ko pa nga yan eh, dahil ano eh, wala pa akong GCash eh, nag, ano pa ako ng GCash. So, yon uh, magbablog ako. So, kayo mga kasari, manood din kayo para matuto kayo, no? Mga information lang yan para sa uh, papasok na first quarter at yung mga ibang mga uh, gusto nyong i-amend sa sitwasyon nyo, no? So, maganda rin na may alam kayong mga information para pagka kayo na yung gusto nyo na na uh, maging legal ang negosyo nyo at maging maayos, no? So, somehow may idea na kayo kung ano mga gagawin nyo through Mami Parks Vlog, no? So, uh, ito lang muna ngayon, update ko sa inyo, and uh, maraming maraming salamat dahil marami ang ano, sa susunod na ako mag-shoutout ha, dahil alam ko may mga naghahanap. Nakikinita ko na, isa pa na number one dyan ay si Ma'am Teresita Baron. Teresita ba yun? Si Ma'am Teresita, nasa na daw ba ako? Heto lang ako, Ma'am Teresita. So, shoutout tayo next vlog, okay? But yung susunod kong vlog ay tungkol sa taxing, no? Okay, so bye! Mwah!